Hi everyone! Good morning! Happy, happy Wednesday po sa lahat. Ayan, mag-breakfast po muna tayo. Siyempre, ang in na in sa mga Pinoy tuwing umaga, ang kape. And also the toast and itlog. Ayan, kain po muna tayo. Have a great Wednesday! Ayan, panibagong umpisa na naman po ng ating araw. Panibagong <laughs> pakikibaka. So, pag-pray po natin na okay naman ang maging umaga natin, the whole day na yon, syempre. Hindi po lahat eh pare-pareho ang mood, pare-pareho yung mode of work. Ayan. So, laban lang, pray lang po tayo palagi. Yan ang buhay. Kailangan magtiis, kailangan lumaban, at kailangan magpatuloy. Di po ba? Para sa ating pamilya. So, ayan. Have a great day, everyone. Thank you all so much for watching and thank you all so much for the support. God bless. Have a great Wednesday. Thank you for watching.